Oh, andito kami ngayon sa Lake Tekapo. Hindi ko alam kung anong ganda ng bulaklak na to. Ito yung dinadayo dito. Ito yung kasama ko isang Pilipino. Ganda, no?
Hello! Sobrang ganda. May kulay blue tsaka kulay pink.
Ano ko? Yan, ang gaganda itong mga bulaklak to. Ito, dinadayo dito eh. Yan, no.
So mga kabutcher.
Pambihira eh. Summer lang to lumalabas dito. Iba-iba siyang kulay. Hindi ko alam anong bulaklak to. Pero, ang gaganda ng kulay. Andito kami sa may tabing lake. Yan, no.
Ano?
May sige, mamaya mo na lang natin gagamitin yan. Nasaan na yung dalawa? Yan, no. Gaganda. Ang dami pa naman. Ayan, no. Yun, no. Dinadayo ito dito eh. Yan, no. Parang, ang sarap. Ang ganda sa mata. Mm. Yan dito pa. Dito tayo. Dito tayo. Tawagan mo si... Ay, hindi yung dalawa, oh. Ang ganda. Yan. Yan, oh.
Para ito, master, Makati.
Super. Yan, oh. Ito yung mga nagtutour dito, nag-holiday. Yan, oh. Ang gaganda. Dinadayo rito. Yan. Ang hirap niyan. Hindi ko alam kung anong bulaklak yan eh. Hindi. Marami dito nagka-camping. May white, may, may, ano bang kulay to?
Ano sa Tekapo.
Ano ba to?
Hindi ko alam kung anong bulaklak niya, master.
Hindi, anong kulay yan? Lavender.
Lavender, oh.
White, di ba?
White, lavender, blue.
Gaganda eh.
Ay, iba-ibang kulay, oh.
Iba-ibang kulay ng ganda. Ano? Pero sa atin, parang damo lang yan dito eh.
Damo lang dito yan.
Ha? Pero dinadayo to eh. Yun ang aakyatin namin bundok. Ngayon. Yun ang aakyatin natin bundok. Ang ganda oh.
Ito yung mga cottage dito. Oh, may mga itik. Yo. Namamahinga sila. Ayan oh. Ayan. Oh. Ayan. Mga cottage. Nasaan na yung dalawa? Ayan oh. Ang ganda. Abangan nyo to sa YouTube channel ko, Reden Honorica Vlog. Ayan yung lake na dinadayo rin dito. Lake.
Ganda rito, master ah.
Ha?
Ganda.
Ang ganda talaga dito.
Eh, ano eh, beach, beach pala to eh.
Ha?
Liguan talaga to eh, oh.
Ha?
Liguan.
Oo, may naliligo nga dyan.
Tsaka maganda yung tubig, ang linaw.
Oo, lake yan eh. Wala namang polluted dito eh. Ano, dito pa isang side oh. Hmm? Ang ganda. Oh shit. Sana sa Pilipinas ganito rin inaalagaan nila. No, kaibigan ano, ang ganda no.
Aalaga rito eh.
Oh. Yan.